Hello mga kablog ng Pasig, mga kapwa Pasigueño at mga subscribers natin sa Luigi Vlogs. Welcome to hashtag Support Pasig Local. Dito pinifeature natin ang mga produkto na tatak at gawang Pasigueño. No? Pero bago ang lahat, bago ko ipakita sa inyo kung anong produkto ito, meron tayong makakasama ngayon. At ang makakasama natin ngayon ay isang musikero, isang kaibigan at isang uh, lingkod bayan natin dito sa ating mahal na lungsod Pasig. No? Walang iba kundi ang environmental advocate din, walang iba kundi si Councilor Pao Santiago.
Magandang magandang umaga po sa atin lahat. Ah, thank you, Luigi, sa magandang introduction.
Dito po. <laughs> Ayan.
Hindi. Okay, so nandito tayo ngayon sa Craftcha.
Oo, at maraming maraming salamat ha, sa pagpunta at sa pagtawid.
Hindi, ah, ah, hindi, hindi. Salamat sa'yo. Salamat.
Ayan, this, nasa ano kami ngayon? Nasa Barangay Santolan. At ito nga, i-feature natin ngayon, Consi Pao, ang Craftcha.
Yan, oo. Craftcha.
Ayan, nakikita naman nila na, na, na napupuno ng katsa ang ating paligid.
Yan.
Tawagin na natin ang owners at sila rin ang kanil creator at mga designers nitong, oo, walang iba kundi si Miss Merly and Kuya Toto.
Owners. Sila mismo nananahi, ha? Oo.
Magandang umaga po!
Ayan.
Magandang umaga po sa lahat.
Yay!
So Merly and Kuya Toto, no, saan, uh, tell us about your, ano, your Craftcha, no?
Opo.
Mm.
Saan nagsimula ito?
Ah, two thousand nine, inundoy naman po karamihan sa atin sa Metro Manila. So yun yung time after noon, nakapag-isip po kami ng paano kami magsisimula uli.
Mm.
May natira pong five hundred pesos from ayuda galing sa abroad <laughs> dahil nga po binaha kami.
Oh.
So we wanted sana na ibili lang to ng pagkain kasi katapusan na nun eh, umaasa lang kami sa sweldo ng mga anak ko.
Mm.
So lumabas po kami ng labasan, in short, ng Santolan. Nakita po namin yung nakakalungkot na katayuan ng mas nakakarami higit pa kaysa sa amin, mga nagtatakbuhang iisang piraso lang yung tsinelas, mga dungis-dungis pa, may mga putik pa ang bahid ng putik sa pisngi, ah, tabo ang dala para humingi ng kaunting lugaw na kakainin for the day.
Mm. Pagkain.
So umuwi kami mag-ina. Ah, yung bunso ko po, umuwi kami na wala kaming nabili.
Mm.
Kasi parang feeling namin, eh, hello, bibili ba tayo ng pagkain? Nakakatiis pa naman tayo. Eh, itong mga tao na to parang mas miserable pa sa atin.
Mm.
So nakaisip po ako para hindi lang typical na maloka O masiraan ng bait, <laughs> ah, bumalik po ako sa hilig ko. Totoo po yan kasi lilimandaan ang hawak kong pera sa bulsa.
Oo, opo.
So anong mabibili mo sa limandaan? Kataasan, bigas at delata lang.
Hmm.
So naisip ko po, why not go back to sa hilig ko para malibang lang uli ako, may magawa in short.
Mm.
So instead of, ah, upuan ko yung lungkot ng pangyayari, we bought one hundred sacks of sako ng arena. Bakit po sako ng arena?
Hmm.
Kasi yun lang yung budget na kasya dun sa pera ko. Anong mabibili mo? Kung bibili ako ng magandang tela sa Taytay o Divisoria, hindi aabot yung five hundred ko, pamasahe lang.
Mm, mm.
So sa five hundred, gumawa po ako ng kung ano-anong produkto. Gumawa ako ng supot ng kabayo or iron board cover, bags, et cetera.
Mga tote bag,
Pero
Ah.
mga tote bag, red towel, kumot.
karamihan po, bags talaga, iba-ibang style, kung ano-ano po
Mm.
Hmm, so
talaga.
Ganyan po.
nagsimula ka sa bag?
Oo, sa bag.
Sariling gamit ko lang.
Oo, sa bag.
Oh, pero yung design po na pinagsimulan niyo talagang bags talaga?
Puro Mga bags lang talaga.
Opo, bags lang talaga.
Talaga, eh, 'no?
Tapos after a week or two,
Dahil gano'n po, dahil bagyo, no plastic na, nag-click yung tote bag namin.
yun, nag-anunsyo lahat ng munisipalidad na no plastic na.
Marikina lahat, Pasig lahat, no no plastic.
So sabi ko pa, baka ito na yung senyales na bumalik uli ako sa pagtsatsyanggi. Kasi lihitin mo naman ako magtsatsyanggi.
Mm.
And the rest is history.
Na
Kung hihingan nyo kami ng produkto, meron po kami. Kung wala po, igagawa po namin kayo. Out of sako ng arena.
Ba.
Plain sako ng arena.
So, pwede ho silang mag, ah, bigay ng design sa inyo tapos kayo na ho
Opo, meron customer,
Customized po, tumatanggap po.
yayari, 'no?
Kami, kami po yung
meron po.
Take note.
kauna-unahan. To think na two thousand nine pa kami gumawa. Kami po yung kauna-unahang nagko-customize ng gusto nyo out of one single sako ng arena.
Ayan. So Ate Merly, sabi niyo, very personal sa ito kasi sabi niyo, hilig mong manahi.
Ba, galing.
Saan mo
Opo.
Mm.
natutunan yun?
Wala lang po. Kasi ang paniwala ko po, basta may gamit ka sa bahay, parang gitara lang yan. Wido lang, tama po ba?
Hmm.
Hmm.
Diba? Wido lang. Pag mayat maya mo hinahawakan, mayat maya ka nakakapag-practice, magiging, ah, magaling ka na rin sa paggamit sa
Alam mo, Luigi, side story. Nagsimula din ako ng drums, may drum set sa bahay.
Mm.
Pero kaya may drum set sa bahay dahil kay doon sa brother ko, kay Kuya Aido.
Mm.
Tapos ganyan lang din po, nasa bahay lang, ginagamit-gamit lang din niya.
Wido lang.
Hanggang sa natuto lang din po ako.
Practice lang, practice, oo.
Kasi nasa puso mo na siya eh.
Walang formal
Hindi na siya mawawala. Wala,
Wala, walang formal
lesson.
wala, walang formal lesson.
lesson.
Wala, wala.
Pero tignan mo naman, oh.
So tignan mo naman yung hilig mo ngayon, naging ano na, talagang
Mm.
Pagka nga tinatanong, sino po ang designer ninyo? Nakakatuwa naman ganyan. Ako po, hindi sila maniwala.
The Merly Manicad. <laughs> Ah, paano yan?
Yan!
Pag suot mo na yung Craftcha, ano sasabihin mo?
Oo nga. <laughs>
Oo.
I am wearing.
I am wearing
Merless Cream.
Ah!
Yan, pwede na, pwede na.
Oo, eh.
Oo.
So, Ate Merly, wag na natin patagalin pa.
Oo.
Ipakita mo na sa amin ang inyong nang nagagandahang Katsa.
Tama.
Yung mga
Grabe,
Ah,
Opo.
nakaka-proud, no?
polo shirt sa mga
ah, magmula po dito sa pinagyayabang ko, sa isang single bag po, pwede kang gumawa ng dalawang pirasong bag.
Ayan, dito, dito.
So ito kalahati nung isang sako.
Hmm.
Ang isang sako po, ah, more or less thirty-two inches.
Sako, hinahati sa gitna.
So ito half size lang ito.
Mm.
Ganun din po ito.
Ayan.
Bags dun sa mga negosyante rin natin na kapwa Pasigueño na iniisip nyo mag-comply dun sa single use of plastic. Gusto nyo po na ang gamit nyo po sa inyong tindahan ay eco bags, masusuportahan nyo ho ang negosyo ng ating kapwa Pasigueño dito sa Craftcha. At ganoon din, susuportahan nyo po yung advocacy natin din dito sa Pasig na yung paggamit po ng plastic.
Tsaka Konsi Pao, medyo artistic talaga si Sir at tsaka si Ma'am, no?
<laughs>
Hindi basta tinahi lang nila, yung talagang pinipwesto nila yung kulay.
Correct. Correct, correct, correct.
Iba.
Nagiging design na talaga siya.
Pinag-iisipan talaga.
Oo.
Iba-iba ang kulay, dapat tagpi-tagpi.
Ayan.
Iba-iba.
Kaya po nakikita nyo kung gaano sila mag-personalize ng mga bags kasi personal din sa kanila to.
So yun, sinimulan natin sa bag dahil dun sila nagsimula sa bag.
Totoo po. Totoo po.
O ano pa ngayon ang mga
Mm-hmm.
Ah, syempre hindi mawawala yung duster.
nadagdag?
Kasi duster, babae ako. So, mar- napakarami ko na pong, ah, iba't ibang disenyo.
O sige.
Ito yung kung tawagin namin si Dodonyahin. Kasi classic itong design na to eh.
Doon nga eh.
Para sa mga bata at saka patanda ng mga babae.
Yan may, ma'am, sir, mabili sa amin yan. Yung
'Di ba?
Oo, yung mga
Mukhang
mga,
yung mga donya-donya, kunyari
donya siya pagka ah, ah,
Oo.
mag-grocery muna ako sa
ah, yes, yes,
Ah.
yan ang suot
Tiendesitas.
ayan.
nila.
Yan.
Yan ang suot nila.
Ngayon po, dinadagdagan ko na siya para medyo mabago ang dating. Dati plain lang, may mga ruffle siya.
May mga raffles na.
Opo, may mga, meron dito, may mga inabels na. Ayan po, may mga, mahilig po ako sa raffles, why? Kasi sabi nila, ang identity daw namin, number one, pag malayo pa lang kami sa store, nakita kami ng customer, at maraming raffles ang tinda, alam na agad na ako yan.
Hmm. Alam na.
Miss Merly, kung yung bag kanina na mga gano'n, nasa magkano siya?
Yes po. fifty lang po ang bags natin pagka half.
fifty lang to, fifty pesos.
Yes po.
singkwenta pesos. Oh, kita nyo na.
Ah, meron din pong rason bakit fifty ko lang yan binibenta. Pwede ko naman yung ibenta ng two hundred, gaya ng iba na nag-follow na sa footsteps natin.
Mm.
Pero ang punto po, what we're using are all authentic sako ng arena. So kung ibebenta ko siya ng napakamahal, base sa pangangailangan, paano po
Oo, paano pa mauubos ang sako?
Tama naman.
siya mauubos? So talaga pong continuous tayong gumagamit ng mga gamit na sako. Ah, actually, meron po tayong about a thousand.
Hmm.
five hundred na po yung nalaban. Dito po sa itaas, makikita niyo yung mga nilabanan namin worth
Oo nga, ayan.
Ah nga, no, pinapatuyo.
mga five hundred pieces pinapatuyo.
Ayan, oh.
Meron pa po ako doong halagang isang libong piraso na sako na lalaban pa. So talaga pong honest to goodness po yung sinasabi namin na these are all authentic sako ng, ng arena na ginagamit po ng
Ang ganda nito.
Ito naman, ito naman po, one hundred.
Craftcha.
one hundred.
Pagka po parang buo na yung na, mama, na ko-consume natin na sako, ah, sinasampa na namin syempre sa one hundred kasi may mga dagdag.
Uh, pag mga maximize yung isang sako. Ito, kalahati lang ng sako to eh.
Ito kalahati lang po.
Yung isang sako, pinaghahati lang namin sa gitna.
Yung magpapakustomize ako sa inyo ng ganito.
Sige lang po, walang problema.
Yes. Ayun nga pala, pag may gusto magpa-customize.
Yung...
Wala pong problema.
Walang problema.
Pagka po, opo, pagka nagpa-customize po kayo sa amin at base dun sa actual na meron na kami, wala pong added charges sa amin.
Punta lang kayo Santolan. <laughs> Ah. Ba?
Tsaka alam mo, Consi Pao, yung nakikita ko dito ng mga products like these bags, ano siya eh, merong, merong kapareho sa inyo, yung sa Barangay Ugong,
Mm. Ah, sa Kilos.
Mm-hmm.
Oo.
oo.
Sa Kilos naman kasi yung mga bags nila, pang mga pasyon-pasyon, ay mga
Bitbitin. Oo,
Oo.
bitbitin.
bitbitin.
Meron mga sling bags, yes. Meron mga ganun. Pero magkaiba ng, magkaiba ng fashion,
Oo.
Ng, oo, ng materials.
magkaiba ng purpose, magkaiba ng...
Material.
Pero ang maganda doon, same yung advocacy,
Pero same advocacy,
Yes po,
same yung purpose.
oo.
totoo, totoo po.
Upcycle.
Di ba? Oo, zero waste management,
Oo.
Saka kung mapapansin nyo, bihira kaming magdagdag.
Upcycling, yan.
Very minimal pagka nagdagdag kami ng added material. Talagang minamaximize hanggat maaari namin yung kasi, kasi nga, these are all basuras
Mm.
Mm.
na nakakalungkot na masasayang lang, eh pwede naman pakinabangan na maganda.
Ganda nito.
This is a duffel bag.
Ito pa, duffel bag pa, meron pa.
Na.
Ano yun pag gano'n? Ano ibig sabihin nun?
Pag in case na
Ah, parang army bag.
Parang army bag.
aalis ka, dali mo.
Oo, mag-gym ka, mag, ah, schooling,
Oh. Sama-sama na dyan lahat ng ano.
Ah, yun pala yun.
Sama-sama na lahat sa ano.
maglalakwatsa ka, magbe-beach.
Yun nga, nabanggit nga kanina ni Miss Merly, hindi
<chuckles>
Mm.
pala recycling ang tawag. Sabi ko, ano ba difference ng recycling at upcycling?
Upcycling. So, parang ano siya, katunggali niya yung uh, circular economy. Upcycling, meaning, nagre-recycle ka, tapos nabebenta mo to. So, umiikot yung, yung ekonomiya, umiikot yung pera. Kasi, nakasave ka ng, nakasave ka ng environment, uh, nabawasan mo yung basura, yung zero waste management natin, naibenta mo siya, nagawa mo siyang pera.
Mm-hmm.
Parang yun yung early, early on din na uh, advocacy din ng Kilos Foundation, bawas basura, dagdag kita. Yan yung pinakamadaling uh, uh, description ng upcycling.
Ayan.
So, nawawala eh.
May added vocab na tayo.
O, tapos nabebenta mo, na may merkado mo. So ngayon, yung basura will turn into something, uh, uh, product siya na mabebenta mo.
Hmm, ito, speaking of bentahan, magkano to?
Talaga.
Hindi ko mabitawan eh, no?
That's, uh, three hundred, sa lahat po ng produkto natin, three fifty except for the men's line na gawa na ng tailors.
Baka sabihin. Ah. So,
Kaya medyo mahal na siya.
Yeah, three
Pero
so ang mga
fifty.
ito,
dresses mo, three fifty?
three fifty lang po, short, palda, oo.
ah, three fifty shorts, mahaba, maigsi, malaki, maliit, all three hundred fifty.
Uy, di na masama.
Mm.
Pag bumili po kayo ng tatlo sa pop-up, hindi po sa online, iba na yun sa online eh.
Mm.
Ah, pagka bumili po kayo ng tatlo, one thousand na lang siya, may libre pa kayong bag of your choice.
Bag.
Lahat ng binebenta po namin.
O, di ba? Di ba?
Ba?
O, parang,
Yung line.
Alam nyo, kanina ko pag ginaganon kasi yung tela, Luigi. Ngayon, napapansin ko, very, ano siya, ang presko. <laughs> Parang ang
oo.
Presko po talaga.
presko, no?
Kaya nga po nung unang panahon, ginagamit natin siya as lampin or diaper.
Ang ganda nito.
Oo. May nakita po ako sa inyo kanina, yung uh, kimono. Yung kimono nila parang ang ganda.
Opo.
Eto, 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 kuya.
Yan!
Suot mo.
Yung kimono nila, tingnan mo. Parang alam mo yung tipong paggising mo sa umaga.
Suot mo na, banat-banat ka na, mag-inat-inat.
<laughs> Tapos suot mo, balabal. Yan ang, ta- yan ang tawag ng mga senior dito dati. Balabal. Yan, oh.
Diba?
Yan. Tapos labas ka.
Kasi fashion na rin yan ngayon dito eh.
Yari, nakatira ka sa bulubundukin.
Mm-mm.
Ganyan ka, oh. Tapos kakape ka.
Pero sir, sa ngayon po talagang ano na, pamorma na ng mga kabataan
Mm, no?
Pero fashion na rin yan ngayon.
yan ngayon.
Oo nga, no?
Mm-mm.
Yung ganito.
Mm-mm.
Parang three years ago po, kinonsider na si Craftcha as fashionable, ah, ah, sustainable fashion na.
So yung ganito, Miss Merly, magkano?
Mm. That's, uh, three hundred fifty.
Magkano,
<laughs>
Magkano ito?
magkano yung
one hundred?
Short.
ganyan para
Pau,
three fifty.
malagay?
Hindi, ano, iba ang presyo, sir, nito.
ah, ma-, may ilang ulit ko na pong sinabi, maliit,
Magkano ito?
Kasi pag mga pantaas na, iba na presyo.
malaki, maigsi, mahaba.
Magkano?
Mga, ano ang presyo na namin ito, eight fifty na.
Ah, three fifty lang po ang item ng Craftcha. You get a bag, free of your choice, basta nakatatlo po kayo. May tawad ng singkwenta pesos, may libre pang bag.
Okay. Siyempre may mga conservative, ayaw nila ng maikli.
Ah, oh, eto naman po yung tokong na sinasabi natin, hanggang
O, ito naman.
Ah, nako, tokong.
tuhod lang to. Kung may mga shorts po tayo, may magagara
Yung palda daw. May
Meron?
na rin po akong aprons dito, yan.
meron, meron. Saan ito nakalagay?
Hindi na po apron na apron lang tayo kung magbenta ngayon.
Ay, ang sosyal no apron, Konsi, hanggang likod.
Opo, these are all three hundred fifties yan.
Sorry.
three hundred fifty, imagine yung shorts na maigsi against sa mahaba na
Ang sosyal
Mga apron yan.
three hundred
apron, three fifty lang.
hanggang, hanggang likod.
fifty ho, ah.
Opo, three hundred fifty lang.
Iba-ibang design na din.
Kasi ngayon po parang ginagawa ng jumper ng mga kabataan yan, kaya hindi na siya apron.
Dito banda, ano.
Yan, mga skirt po.
Ayan, palda.
Tatlong haba, meron kaming miniskirt, meron kaming maluwang, meron kaming long-long.
Oh, how much?
three hundred fifty po, ulitin ko, three hundred
Ay, teka, teka.
For
fifty lang po.
O, sige, sige.
one thousand.
three for one thousand.
Naka, na, medyo trivia, nalilito ko eh.
Oh, three for one thousand.
Pag nakapalda, saan dapat ang ano,
Ang
Yung bulsa nasa likod.
bulsa? Ah, likod pa rin.
Ah, yung bulsa, kung mapapansin niyo po, ang bulsa namin are mga malalaking bulsa. Kasi pwede po niyong i-invert, pwede niyong ilagay sa harap, pwede niyong ilagay sa likod. Para walang pinipili. Kaya nga po, nandun pa rin tayo dun sa...
Ah. So may fashion ano pa rin eh, no?
Opo, opo.
Depende sa'yo.
Kasi kailangan may branding na tinatawag sila na ako lang ang meron. <laughs> Yung katawagin natin skirt.
Oh. Uy, escort.
Yan, skirt. Skirt means may short sa loob, may palda.
Ah!
Sa mga kikay to.
Akala ko yung pagsagala.
Sa mga kikay.
Yung pag sumagala ka.
Ay! Eto po mga maxi dresses, eight fifty to.
May escort ka.
Kasama to sa dalawa.
Ito, yung skirt?
So, skirt and shorts inside.
Oh.
Oo.
That is skirt. Ang dami ganda nito, Konsi. O, tingnan mo. Pa- pakita mo. Yung kamisa. Kamisa. Ang sosyal.
Ah, oo nga, no? May kamisa di Chio.
Mm.
Eto yan.
Ito yung gusto kong, ano.
Ando pa yung serial number, oh.
Ah, oo. Kaya nga, di ba po, sabi ko sa inyo, authentic siya talaga.
Ano to? Unisex to.
Sako siya talaga ng eh. Unisex po.
Unisex to.
Eto yung kamisa. Yan kasi extended eh, sleeves.
Hmm. O, di ba?
Parang ang presko.
V-neck and round neck na may chaleco naman din.
May button. Oh, di ba?
Aba!
Mas terno yan dyan.
Ay, ang ganda.
Ang ganda.
Or yung
Yan oh.
Ang ganda nito, Konsi. Tingnan mo.
Katutubo na oh.
<laughs> Oo.
Oh. Oh, oh.
Hindi, Konsi, ito may budol factor.
Oh, tama ka.
Akala nila plain-plain lang, oh.
Oh. Ah, dehin.
Pagdating sa likod, ah, Craftcha.
Oh, pagtalikod mo. Craftcha. Oh.
Ang ganda nito.
Actually, kahit kahit ganito siya, mukhang masikip, mukhang maliit, ah, hindi po, iisa lang po ang sukat natin dahil take note, we maximize yung sako ng arena. So, lahat po ng damit natin dito are one size lang fits all.
Ah, kaya. One size lang.
Opo, opo. Pa pwede siya sa payat, pwede sa maliit, depende sa yari.
<laughs> Ang ganda ng kimono eh.
Yan, yan, yung luwag ng kimono at saka luwag yung duster halos nagkakaparehas lang.
Natutuwa ako. Mm.
O, kung ayaw mo naman ng dress-dress, palda-palda, may pants rin sila.
Uh-huh.
Like yung suot ni Ate Merly, pakita nyo. Oh, oh, ang ganda.
Oh, 'di ba? May inabel po 'yan sa dulo. Medyo luma na, I guess three years ko na 'to sinusuot.
Oh, hindi na masama.
Pero ang ganda oh.
Oo, pero mas kung mapapansin niyo po mas naluluma siya, mas maganda siya,
Oo.
Oo nga po.
'di ba?
Yung tela.
Yung tela, no?
Ito,
Uh-huh, uh-huh.
Lumalambot.
three fifty rin.
Ah, that's five fifty po kasi because of the lace.
Ito yun.
Kasi kumbaga nagtataas lang ang presyo pagka may add-on na.
Ano lang sir, dinagdagan na ng konting ritaso na galing yung mga ritaso sa Taytay.
Kasi yung three fifty nito, yung wala ng mga ruffles-ruffles.
Ah, ito.
Oo, mga ritaso sa Taytay. Kinukuha na parang dagdag design.
Eto, this is the three fifty, yan na po yung five fifty.
Ayan, pambalintinita.
So, may rason naman po siguro tayo para magtaas kasi may add-ons na tayo diyan.
Mm.
Yan yung dahilan kung ba't nag fi five fifty siya.
So, ta- tanong ko lang, Ate Merly, no?
Po, opo, yes po.
Since uh, napag-usapan na natin yung cost, yung, uh, yung advocacy natin, clear na sa mga manonood natin yon, yung natutulong natin sa environment, sa economy, sa economy natin, no?
Mhm.
Yung uh, upcycling, okay na, napag-usapan na natin. Punta naman tayo doon sa mga designs nyo. Yung tulad ng mga ganito, paano nyo siya naiisip? Kasi tulad nga ng ibang humahanga sa inyo, wala kayong formal study about designing, may mga may mga um, may kaya talaga sa buhay na nakapupunta sa ibang bansa para mag-aral ng design. Kayo, anong inspiration nyo? What do you think of? Dinodrawing nyo ba to?
Kasi hindi
Ah, I do I
<clears throat> Oo,
basta-basta eh, no? Pag
do I do
tingnan mo nga.
nakita mo.
hindi po ako magaling mag-drawing sa totoo lang, hindi ako nagdo-drawing.
Pang mga karate to eh. Opo, pero paano nyo po?
Ah, tatapatin ko po, ah, lahat naman po siguro kami sa larangan ng pagkakatsa, hindi itatanggi na may pinaggagayahan.
Okay lang din po. At least po sinasabi nyo, di ba?
May pinaggagayahan, pero the point is papaano mo siya mae-execute na isang sako lang ang pagmumulan mo.
Correct. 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 Sige.
Dun ko po sila talo.
Siguro, Ate Merly, ilagay natin yung sinabi mo sa yung, yung inyong mga design ay inspired sa design ng iba.
<chuckles> Opo.
Hindi, hindi mo pwedeng sabihin talaga na ginaya. Inspired, yes. Bakit? Kasi may interpretation pa rin yan eh.
Yes po, opo.
From yung fabric na ginamit nung nagpinagmulan nung design, papunta sa ganito, sa katsa, eh mahirap din yun ha.
Sako.
Hindi rin mo ano po yun ha.
Totoo po, totoo po, totoo po.
Opo, parang uh, ano lang yan, Ate Merly, isang kanta na nire-remake mo, hindi porkit maganda yung kanta dati at ni-remake mo ngayon, eh maganda rin ang interpretation.
Naka Maganda na rin, hindi, hindi, hindi po, hindi po.
Hindi rin. So as an artist, naiintindihan ko rin po yung sinasabi nilang dalawa sa Craftcha.
Ah, yung sako po kasi ng gani ang arena 'to kuhag hugot ka ng isa.
Ang rug ni tatay.
Ayan yung ano, raw.
Ah, nandun sa loob.
Ito po yung raw sa loob, naka-blue sack.
Pero ang raw material, pwede maging pillowcase.
Oo nga, pwede maging pillowcase.
Meron po tayo, sa Craftcha lang po kayo makakabili ng pillowcase, supot ng kabayo, kumot, punda, et cetera.
Teka, teka, may tanong ako ha. May, <laughs> hindi ko biro to ha, may tanong ako.
Pambahay.
Kasi since ano ho yan, di ba, ah, katsa.
Yes po.
Pag natutuluan to nung, di ba, ginawa natin yung pillow.
Laway.
<laughs> Eh, para dun ho sa mga nag-iisip ng bumili sa inyo.
Oo, napakadali naman pong labhan, iluglog mo lang sa may sabon na oo.
Sa bagay, no, dahil nga katsa sa pwedeng i-bleach eh.
Opo, oo, kaya lang po hindi na tayo nagbe-bleach.
Nakaka-harm ba ng...
Yes po, nakaka-harm.
Ah, naka off, tandaan nyo,
Yun ang number one, ah, yun po yung number one na tinuturo namin na if you want na ma-retain yung print niya na ganyan pa rin kaganda, wag po nating ibe-bleach, yun ang totoo.
huwag nyo i-bleach. Tandaan.
Kasi 'pag binleach mo
Hindi por, hindi po porkit sako yan, pwede nyong i-bleach. Tama po.
Oo, ang ang tatay ko po laki sa sinauna, ang pinanlalaba po dito, maniwala kayo, hindi po ang pinanlalaba sabon na mabango or sabon na panligo.
Almirol. Ah, akala ko Almirol pa eh.
Kasi, ah, mild lang siya. Ito nagagawa pa po ng tay tatay ko. Ah, eighty-six years old na matanda, hinahabi niya po 'to, mano-mano.
Ay, ang galing.
It's a rug.
Yan po yung sinulid sa loob, Konsi. Yung, yung sim,
<clears throat> Oo.
Okay.
Yung pinagtatali ho para sumikip.
Ah, may iba-iba, hmm, mm.
yung, yung, asan na yung sample ng ano?
Ayan, tsaka siya.
Konsi, ito yan, oh. Pag ginupit namin, yan sa baso, gawing
Oh. Ah.
Walang tapon.
basura, walang tapon.
Walang tapon. Galing.
So, zero waste po talaga kami.
Oo.
So yan, parang carpet,
Ah.
Basura na 'to, carpet na,
Carpet rug.
carpet basa na rin, no?
oo, carpet.
Kasi pag ginupit ng, oo.
Binibenta nyo rin to?
Opo.
Hmm, magkano yung ganyan?
Ah, three five.
Ay, three five.
Kasi hindi mo kayang gawin, eh.
Ginugupit pala nila yan?
Oo. Eh, si Konsi, pag ginupit mo yan, ang kinukuha lang namin yung tela.
Opo, ginugupit ko na yan, tinatapon na. Kasi hindi po nila matatahi.
Ah, kasi ididire.
Oo, pero ako palibhasa ang designs ng bags ko galing sa original sako.
Ah. Oo.
Karamihan niyan walang gupit-gupit kaya super tibay kahit ibalibag mo sa hold-upper yan, hindi yan puputok. Totoo po, kasi yung original sako pa rin yan.
<laughs>
Eh, ang original sako po ay kumakarga ng twenty-five kilos na harina.
Hmm.
Ah, oo, tama naman.
Ganyan katibay yan.
Ito naman, Konsi Pao, may nakita ko sa mga top, sa mga teenager.
Yan. Oo, ito, di ba
Ayan, magkano yung ganito?
three fifty po.
nauuso to eh, oh.
three fifty.
Ah, gaya po ng sabi ko, maigsi, mahaba, malaki, maliit, it's all
Ito,
Ang ganda, ang
three hundred fifty except for
nauuso to.
fashionable.
Mm.
except marai na po kasi tayo. Alam niyo po, lahat ng produkto ko ay pinagpapasalamat ko sa lahat ng naging customer ko at nagiging customer ko po.
Mm.
Kasi sila yung nagbibigay sa akin ng suggestions.
Tsaka, I mean, parang without writing, without, uh, without wearing sta- statement shirts na parang, I'm an environmental advocate.
Wala pong drawing.
Pag nagsuot ka ng
Wala.
Hindi, speaks for itself.
<clears throat> Matik yan.
ganito, matik yun.
Mhm.
Matik na yan pag dumating ka. So ngayon, na-pass down na rin yung ganito. Hopefully, hopefully, um, it will be, kung may iba pong nakakaisip pa na ibang produkto na parang ganito, hindi man katsa, pero yung makakatulong din sa environment at livelihood ng nakararami.
Yes, yun yun ang hindi yu yun yung yung punto ko, eh, yung may meron kang pina kasi sabi ko, para masabi mo na successful ka, kailangan lahat ng napalibot sa'yo successful din.
Yun ang maganda. Parang nanay ko lang din nagsasalita.
'Di ba? Hindi opo, hindi yung ikaw lang kasi napakarami si ah, sampu-sampera na kami gumagawa ng ah, clothing line na made out of sako ng harina.
Ganyan ho. Mm.
Pero I haven't seen yung talagang kasing authentic ko na sa sinasabi at ginagawa, 'di ba?
Ah, O G! O G!
'Di ho ba?
Ang dami ho nilang baong storya dito sa sa Craftcha, no?
Kulang, kulang isang episode.
And uh, again, we're thankful sa Vlog ng Pasig for uh, having this opportunity na malaman din yung storya nila. Kaya kung gusto niyo pang malaman yung storya nila, andito lang ang Craftcha. Ang sarap nilang kausap.
Mm.
Tignan niyo yung mga designs nila. At pumunta kayo dito, hawakan niyo yung produkto nila at malaman niyo ano yung ibig sabihin ng authenticity nila na meron sila, no? Kasi iba eh. Iba yung produkto, iba yung, parang kanta lang yan. Iba talaga yung, iba yung touch, iba yung feel pag alam mong dun talaga yung nanggaling, iba yung totoo.
Mm.
Mm, mhm.
Hindi po ba? So, kung ako sa inyo, punta kayo dito, check out niyo yung kanilang mga, uh, kanilang mga designs. Nakatulong sila sa environment, nakatulong sila sa livelihood ng mga gumagawa din ito, nakatulong din sila dun sa mga, ito, imbis na itapon no, sa environment tsaka livelihood, social entrepreneurship, tapos circular economy, na-target nila into one.
Mm. Mm.
Sana ma-inspire po kayo sa Craftcha.
Oo, tsaka yung nabanggit mo kanina, personal fulfillment nyo yun eh. Pero kaming mga
Mhm.
Correct.
kalungsod nyo, kababayan nyo dito sa Pasig, napaproud kami na may
Mm-mm. Sobra po.
Thank you, thank you, thank
ganyan.
Sobra po.
you so much.
Sobra po. Totoo po yan.
Salamat.
Merly, Kuya Toto, Craftcha, maraming maraming salamat sa pagpapatuloy sa amin dito sa inyong barangay Santolan.
Oo. Maraming maraming salamat.
At uh, again, I'm we are very proud, no, bilang kapwa nyo Pasigueño sa inyong
Tama.
Salamat po, salamat.
mga ito art work of art.
Totoo naman.
Ayan, Consi Pao. At
Kaya nga ang ganda nung ano eh, ang ganda nung, alam niyo sinasabi nga nila if there's anything din na hindi mawawala, it's fashion, no?
Mm.
Yes po.
Pero at least yung basura mawawala or mababawasan, or mababawasan pala, sorry, mababawasan.
Oo, mababawasan, oo. Magagawan ng paraan.
Oo, so marami pang natutulungan na tao, livelihood.
Marami pang natutulungan na tao.
So, alam niyo, ang ganda nung ginagawa niyo po dito sa Craftcha.
Hmm.
At um, tulad ng sinabi po ni Luigi, maraming maraming salamat. Pinatuloy niyo po kami sa inyong uh, uh, magandang tahanan. At uh, ganun din po, nakwentuhan niyo ko po kami ng mga storya niyo. At the same time, marami pa pong, malamang marami pang uh, kapwa nating Pasigueño. Hindi lang, kahit labas sa Pasig na magiging curious dito sa ginagawa niyo po.
Hmm.
At the same time, pagka nakita nila yung produkto niyo, magugustuhan nila yon.
Mm.
ayan.
For sure.
Consi Pao, speaking of curiosity, no, saan ba nila pwedeng uh, makontak kayo, no?
Mhm.
Kunyari may mga pop-up stores ba kayo? Or kunyari yung mag, mga mag-organize ng bazaar, pwede ba kayo
Mm-hmm.
Oo.
Yan.
ma-invite?
Oo nga po. Paano po?
Ah, bale makikita niyo po kami sa Instagram and Facebook, craftcha dot P H.
Sosyal, may Instagram.
Ah, ang numero po namin sa lahat, Messenger, Viber, personal number zero nine two seven, nine two three, seven four five five. 'Pag gusto niyo pong makita yung aming freshly done na produkto, pop-ups po sa kahit saang lugar all over Metro Manila. Nag-a-out of town na rin po kami. Regular po kami sa U P Diliman, ah, Good Food, Ah, kada, ah, weekend payday, Centris Eton, every Sunday market, local Sunday market po.
Mm.
Ah, so Sunday lang yon, half a day lang kung gusto nyong makita yung pinakamagandang produkto namin, bagong tapos, bagong yari. Doon lang po kasi we believe na mas actual nyo pong makikita yung produkto, mas maganda po kung makakapamili kayo.
Agree. Um, again, mache-check out niyo po sila doon. Meron silang Instagram, may Facebook din sila, Craftcha.
Meron po.
Uh, I think um, doon nyo na rin sila mako-coordinate kung gusto nyo silang i-marketo or uh, patayuin or pabilihin or pabentahin pala sa inyong mga nakikitang lugar. At uh, ngayon pa lang nagpapasalamat na kami sa inyo kasi proud din kayo katulad ng kung paano kami ka-proud sa kanila. So maraming maraming salamat.
Thank you, Ate Merly, Kuya Toto. Ayan, mga kapwa Pasigueño, mga ka-vlog ng Pasig, mga subscribers ng Luigi Vlogs. No? Again, meron na naman tayong na, na, naipakita o na-feature na product na talaga namang proudly Pasigueño, no? Tatak at gawang Pasigueño. Dito lang yan sa hashtag Support Pasig Local.
Hashtag Support Pasig Local!
Yee! Congratulations!
Congratulations po!